So dito guys, may new supporter ako na nagchat sa akin. At dahil nagpapalakas tayo, syempre sasamahan natin yan.
Oh my God!
Dito sa first game, Yin ang ginamit ng supporter ko at M M naman yung pamangkin ko. Oo guys, sinama ko yung pamangkin ko para malakas kami.
<laughs> Yeah, boy.
Dito early pa lang nakipagbakbakan agad ako. Syempre, magpapakitang gilas tayo sa new supporter ko.
You can do it!
Hindi na ako masyado magpapaliwanag guys, panoorin nyo na lang.
Sorry, sorry.
Dito, makakamaniac sana ako at may pang reels na, kaso naago naman ng supporter ko.
No one sees me.
At dito, dahil sa katakawan ko, pinasok ko sa tore yung kalaban, kaya mapipitas ako.
Sorry, sorry.
Pero wag kayo mag-alala guys, dahil mamimaniac yan ng pamangkin ko.
Oh my God! Wow!
So ayun guys, easy win kami sa first game. Second game, napick si Karina ng kalaban, kaya nag-Marquis na lang ako, at M M naman yung supporter ko tapos Lapo naman yung pamangkin ko.
Dito mapipitas ko si Karina, tapos nag-turtle kami, kaso wala pa akong retre kaya nakuha ni Rafaela yung turtle. Dito tinipihan ko si Chou, ang kaso gumanti siya. Tapos inulit pa. Ayan tuloy, napadapa ka tuloy sa supporter ko.
Sorry, sorry.
Panoorin nyo guys kung gaano kalakas yung pamangkin ko. O diba, malamizaki yung galawan.
At ayun guys, easy win na naman sa second game. Next time Chou, huwag kang gumanti sa T P, para hindi ka machako. Invite ko pa sana yung supporter ko, kaso lobat na daw siya. Kaya nagpaalam na siya. Ang sarap pala sa pakiramdam guys na pasalamatan ka ng supporters. Dito na lang guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood, salamat.